Pagpupugay sa isang bayaning tunay. Nagtipon-tipon ang mga opisyal ng pamahalaang lungsod para mag-alay ng bulaklak bilang paggunita sa ika-isandaan at apatnapu't limang anibersaryo ng kapanganakan ni dating Pangulong Manuel L. Quezon. Pinasinayaan din ang pananda ng pambansang yamang pangkalinangan sa Quezon Memorial Shrine na iginawad ng Pambansang Museo ng Pilipinas. Kasunod nito, nilagdaan ang sertipiko ng pagsasali ng pananda at nanumpa rin ang Quezon City Government bilang miyembro ng Local Historical Committees Network. Nagsagawa naman ng Pop Q C Quezon Day Bazaar sa Farmers Plaza, Araneta City. Tampok sa bazaar ang iba-ibang produkto mula sa twenty Q C-based entrepreneurs. Pantay na oportunidad para sa lahat. Higit isang libo at pitong daang benepisyaryo ng Small Income Generating Assistance ng Social Services Development Department ang nakatanggap ng five thousand pesos capital assistance. Ilang piling M S M Es din ang nakakuha ng aabot sa sixty thousand pesos mula sa Sikap at Galing Pangkabuhayan para mas mapalago pa ang kanilang negosyo. Mabibigyan ng oportunidad na makapagtrabaho sa iba-ibang departamento sa Quezon City Hall ang may tatlong daan na persons with disability. Sa ilalim ng Kasama Ka sa Q C, ang taong may kapansanan ay may karapatan at kakayahan program na inilunsad ng Q C Persons with Disability Affairs Office. Bago ito, pinirmahan na ang Memorandum of Understanding para sanayin ang persons with disability na maihanda sa pagtatrabaho at mabigyan ng training para makapagpatayo ng sariling negosyo. Pinaplano ng umpisahan ang programa sa Barangay Pasong Putik at Barangay Santa Monica. Isinagawa ang kauna-unahang Overseas Job Fair sa Q C sa pangunguna ng Public Employment Service Office, kung saan nagbukas ang may tatlong libong land at sea-based overseas job mula sa dalawampu't limang employer booths. Inilunsad na ng Quezon City Sa event ang Q-Citizens na layong hikayatin ang mga kabataan na makibahagi sa pagsasabi at pagpanig sa katotohanan. Long live the King! Pinasinayaan na ang marker kung saan ganap ng ipinangalan kay National Artist for Film at tinaguriang King of Philippine Movies, Fernando Poe Junior, ang dating L R T one Roosevelt Station. Nagpalitan ng I Do ang higit one hundred Q-Citizen couples mula District three sa ginanap na kasalang bayan hatid ni District three Congressman Franz Pumaren. Nagsilbing solemnizing officer sa kasal si Mayor Joy Belmonte habang ninang naman si Natingog Party List Representative Yedda Marie Romualdez at kabiyak ni Congressman Pumaren na si Odette Pumaren. Nagsilbing keynote speaker si Mayor Joy sa Youth in Level Up Youth for Inclusive Democracy na pinangunahan ng Ateneo School of Government. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ng limang anibersaryo ng Quezon City Public Library. Patuloy ang pagsasaayos ng mga local libraries ng Q C P L para mas maengganyo pang bumisita at magbasa ang mga kabataan. May kasiguraduhan na sa paninirahan ang walumpu't isang pamilyang residente ng Camp